Magandang hapon mula dito sa Canada, mga kabayan. So magluluto tayo ngayon ng tuyo, dilis. Kasi dito ako nagluluto sa labas, mga kabayan, kasi um, yung tuyo kasi masyadong mabaho. So ngayon, yung mga bahay kasi namin dito sa Canada, hindi ho kagaya sa Pilipinas. Sa atin, maraming mga bintana, so yung amoy maraming paglalabasan. Dito ho, yung mga bintana, halos ano, saradong-sarado kasi nga, design sila para sa taglamig, para hindi pasukin ng lamig. Tapos sa atin, yung dingding sa Pilipinas, ano siya? Usually, yung mga dingding sa Pilipinas sa atin, ano, um, ano bang tawag doon? Uh, uh, usually, semento, di ba? O kaya kahoy, purong kahoy. Dito ho, ano siya, parang chalk. Drywall ho, parang chalk siya. So, yung amoy, ina-absorb ng dingding. Kung ano yung linuto mo, uh, ina-absorb husto ng dingding nyo. So, yung amoy ng bahay mo, ganun din. Kung tuyo, amoy tuyo rin yung bahay mo. Pati ho yung mga damit namin sa loob, ina-absorb din. Nung isang beses nga, nagluto ako ng adobong mani. Pagpasok ko sa trabaho, sabi ng isang katrabaho ko, bakit parang amoy mani daw? <laughs> Tapos, tapos sabi ko, sumagot ako, ay ako, nagluto ako ng mani kanina, <laughs> sabi ko. So, sumasama po yung amoy ng luto namin sa mga damit namin kasi kulob yung mga bahay dito sa Canada. Tignan niyo yung mga bahay doon, kita niyo yan. May mga window pero saradong-sarado. Palaging sarado yan, bihira lang magbukas yan. Tapos, kasi nga, design yung mga bahay dito para sa taglamig. Yung saradong-sarado, drywall, para hindi gaano malamig yung mga bahay. So ngayon, sa labas ako magluluto para hindi mangamoy yung bahay namin. Ayan. Tapos, sa labas din ako magluluto kasi mara ah, hindi pala. Marami pala akong lulutuin ngayon para isang beses na lutuan na lang tayo, mga kabayan. Yung iluluto ko ngayon, good for how many weeks na yan, o kaya ilang araw na yan sa amin. Kaya isang buwan na, ganyan. Kasi hindi naman araw-araw to yung ulam mo, di ba? Magsasawa ka sa tuyo. So, parang linuluto ko na ng in advance yung kakainin namin ng isang buwan na tuyo, ganon. Mga kabayan, tignan niyo yung garden ko, o parang gubat, no? Nakaka-amaze itong, alam niyo ba itong ano ko na to, kamatis? Ang tangkad niya. Alam niyo kung saan ang puno niyan? Ay, tignan niyo, no? Ang haba, di ba? Alam niyo kung saan ang puno niyan, o. Papakita ko sa inyo, ha. Grape tomato yan or cherry tomato. Ayan, tignan niyo, ha. Ganyan siya kalusog. Ayan pa. Ayan, inabot dito, oh. Di ba? Ayan, oh. Ayan, oh. Gumapang hanggang dyan. Hanggang dyan. Dalawang puno lang yan, eh. Ayan pa lang ang puno niya, mga kabayan. Ayan, oh. Ang taas niya, mataas pa sa akin. Ayan, oh. Ayan, ayan ang taas niya, mga kabayan. So, kita niyo, mataas na mataas pa kaysa sa, sa akin. Ayan pa ang puno niya, mga kabayan. Ayan. Yan ang pinakapuno niya. Dalawang puno yan ang alam ko, eh. Pero pangatlo, ano siya, Roma tomato, maliit lang yon. Pero itong malaking to, cherry siya. Ayan. Itong kamatis lang, ayan, oh, umabot hanggang doon, mga kabayan. Alam niyo ba na itong cherry tomato na to? Ito lang, hindi ako nawawalan ng pang sausaw sa ulam. Hindi ako nawawalan ng pangsahog sa ulam, pangsawsaw sa ulam, at uh, pang-ulam na rin mismo, mga kabayan. Tingnan nyo. Ganyan kaganda yung che- cherry tomato na to. Kaya nga next year, ganito uli itatanim ko.
Kita nyo mga kabayan, parang gubat yung bahay ko, no? Ayan, no, yung porch, oh, natatakpan ng gulay. Oh, preskong presko, no? O, kita nyo? Ayan, no? Ayan. Andiyan pa yung mga itatapon kong ano, tatapon ko pa yung mga cabinet na yung mga kabayan. Binabayaran ng pagpapatapon ng cabinet dito, kabayan. ten dollars kada isa or four hundred pesos. Noon pa yon. ten years ago pa yun. Ewan ko ngayon, baka tumaas na. Ayan. Ang ganda ng ano namin mga kabayan, no? Yung mga mais ko. Parang gubat, no? Ayan, no? Oh. Yung bang pag, pag-step mo mga kabayan, eh, ulam ka agad. Alam niyo. <laughs> Ayan, oh. Kita niyo ulam, eh. May beans. Ulam na yung beans. Pang ulam din tong mais. So, so amin, gigisa ko. Ayan, oh. Malapit ko ng pitasin. Oh, meron akong dahon ng sili. Dahon ng ampalaya. So, hindi tayo nawawalan ng ulam. Talbos ng kamote. O kamatis. Ayan, no, kukuha nga ako ng, alam niyo ba na, akala ko hindi natutubo ulit tong mustasa kasi inarvest ko. Tumubo pa uli. So, may pangsigang na naman ako ngayon mga kabayan. Magsisigang ako ng bangus. May pangsahog na naman tayo. Pero yung mga ano ko, kalabasa, may pakinabang pa rin. Uh, yun nga lang, hindi na kasing dami yung bulaklak niya. Tsaka nagbubunga rin siya, medyo maliit na kasi paano na siya, palaos na mga kabayan. Matagal ko na rin pinakinabangan. Yan, parang gubat, no? Ayan, no? So, parang gubat. Hindi gaano nakinabang yung, walang gaano pakinabang yung mga tomato ko dyan. Pagka-harvest ko ng isa, hindi na namunga uli. Ayan. So, malapit na tayo mag-harvest ng mais mga kabayan.
Ako
Nasunog na yung, <laughs> nasunog na yung linuluto. Linuluto ko mga kabayan. <laughs> Palagi akong nasusunugan mga kabayan pag nagbablog ako eh. Ayan, oh. Naku, baka masobrahan sa init. So, magluluto tayo ng tuyo at dilis. Katatapos lang ng ulan, eh, bawasan natin mga kabayan, baka mainit. Itong, itong ano ko mga kabayan, eighteen dollars lang ang bili ko dyan. Ay, seventeen yata kung eighteen dollars. So, nasa ano lang siya, seven hundred pesos. Ayan mga kabayan. But, buting ng ginagamit mga kabayan. Naku, patayin ko kaya muna. Patayin ko muna mga kabayan. Ayan. Habang kukunin, wala pa yung tuyo. Nakalimutan ko kuhanin mga kabayan.
So ayun.
Unahin, unahin natin yung ano, yung daing na ginawa ko. Tilapia ang daing yan mga kabayan. Akong gumawa niyan. Kalain nyo, nakakagawa pa ako dito sa Canada ng daing. Meron pa akong time, no? Ayan. Kailangan bantayan ko ito mga kabayan, kundi masusunog. Kailangan tutok. Tutok yung pagluluto ko mga kabayan.
Kaya nung sabi
Isahang luto tayo at maramihang luto na yan. Marami kasi akong kamatis, kaya kailangan marami akong panternong tuyo tsaka daing. So, palagi, ang ulam namin yung kabayan, tuyo na linagang kamatis o piniritong kamatis or ginisang kamatis yan. Palaging ganyan ang ulam namin yan mga kabayan. Pupurgahin ko si mister <laughs> ng tuyo tsaka dilis at kamatis.
Yung mga anak ko kabayan, dahil laki na dito, hindi sila kumakain ng ganito, ng daing o kaya tuyo. Mas gusto nila yung mga Canadian food, ganyan yung mga bata rito. So kami lang mag-asawa. Kami lang mag-asawang nag-aagawan sa mga ganito. Paborito namin pareho to eh. Ako talagang paborito ko yung daing na yan, kaya akong gumagawa mga kabayan. Kailangan tutukan ko kung hindi masusunog. Ay, pusa! Naku, baka tum- tumilansik. <laughs> Naku, matutong na yung ano, pusit. May naligaw na pusit. Yan mga kabayan. First, yan, matatapos na yung daing ko. Isunod na natin ng tuyo mga kabayan. Ayan. Medyo luma na yung mga tuyo ko mga kabayan. Dalawang taon na yata itong mga tuyo kong ito. Mahigit na dalawang taon na actually. O, dalawang taon. Tama, dalawang taon nga mga kabayan. Tinitipid-tipid ko yung tuyo. <laughs> Kasi gustong-gusto ko yung mga tuyo galing ng Pilipinas mga kabayan. Masarap pa rin yung tuyo galing sa atin kaysa doon sa binibili mo dito. Kung di ko babantayan mga kabayan, ang bilis ma masunog. Ang hina-hina na nga ng apoy, oh. Halos wala na nga apoy. Kaya lang kasi itong pangpritong ito mga kabayan, ano to, design siya sa taga, design talaga siya na mag-ano, mag-absorb ng heat ng mabilis. Kaya yung init niya matagal at madaling mag-init. Kumbaga matipid siya sa gas. Itong kawali na to, hindi siya ordinaryong kawali. Napakapal yata yung lagay ko. Ang hirap tuloy. <laughs> Ano ngayon, i- i- ang, ang hirap niyang i-flip. O yung baliktarin. Ayan o.
Ang hirap niyang baliktarin mga kabayan. So, ginawa ko na lang siyang parang sinangag. Ayan. <laughs> Total, di naman ako maselan. Basta't tuyo, masarap na sa akin kahit paano, no? Kahit na sa anong paraan lang ang pagkakaluto, masarap pa rin ang tuyo mga kabayan. Lalo na galing Pilipinas. So, pwede na siya mga kabayan. Yan, nakakadalawa na tayo. Tapos na yung daing. Tapos na rin itong tuyo. Matagal na tagal na rin namin unti-untiin ni Mister to. Yan. So, nakakarami-rami na tayo na luto mga kabayan. Yan. Panghuli, dilis. Yan. So, ayan mga kabayan. Tama na itong dilis na to. Pwede na siguro sa dalawang linggo yung... Kasi dalawang beses lang naman kami mag-ulam nito mga kabayan. Ako, muntik pang matapon mga kabayan. Ayan. So, tapusin ko muna mo tong dilis. Tapos, pag-harvest tayo mga kabayan. Ako, muntik nang mahulog. <laughs> Ayan mga kabayan. Mamimitas tayo ng gulay. Nasisira na yung bilao ko mga kabayan. Hindi pa sumisikat yung mga vlog ko sa gulay. <laughs> Walang nanonood ng mga ano ko, mga kabayan, mga harvest ko. Eh samantalang tanim ko talaga to, hindi man pananim ng iba. <laughs> Yung ibang, di ba yung mga ibang nagbablog mga kabayan, baka nga yung iba hindi man nila halaman yun, nakikipitas <laughs> lang. Pero sumisikat sila, di ba? <laughs> Sabi ko, ano kaya wala sa, sa mga vlog ko at walang nanonood, <laughs> sabi ko. Yung mga ka, mga kabayan, oh, malapit nang mawarak at mawasak itong bilao ko. Ay, nawasak na nga, oh. Wala pa rin akong, ano, ah, wala pa rin gaano nanonood sa mga vlog ko ng gulay, mga kabayan. Ayan, oh. May ano pa siya, mantsa ng mga naunang harvest ko, oh. Mamaya ko na hugasan, di ka na mamamatay sa mantsa ng gulay, eh. Habulin natin yung bulaklak ng kalabasa, sayang. <laughs> Ayan.
Okay, tignan natin. Baka may makuha pa tayo. Ayun, mga kaibigan, palaos na yung mga <laughs> kalabasa ko. Ayan, oh. Paliit na ng paliit yung bulaklak. <laughs> Oh. Dati malalaki, maliit na lang ang, ang bulaklak. Ibig sabihin, palaos na siya mga kabayan. Ayan. Kunin natin, sayang. Ito pa. Ayan ang kapitbahay tayo. Ayan, anak ko, nahulog. Ayan. Meron napulot pa tayong mga latak mga kabayan. <laughs> Latak na bulaklak. Sayang din yan, ha? Pang-ulam din yan. Ito, meron pang bulaklak na kaunti dito sa harap. Halos wala na mga kabayan yung bulaklak. Palaos na talaga. Yan mga kabayan, swerte meron pang kaunti. Ayan, oh. O, pangdagdag ulam na rin yan mga kabayan. Tignan natin kung, ayan. May, maliliit lang yung bunga ng mga ampalaya ko, oh. Pero importante mga, kaibi, mga kabayan, yung dahon. Yung hinahabol ko, ayan, oh. Maliit ang bunga niya. Kasi mainit ang panahon, eh. May epekto rin mga kabayan. Wala na ba tayong makukuhang bunga? Yan, oh, hinog na naman mga kabayan. Ito yung mga beans mga kabayan. Kuhanin na rin natin ng bunga. Pampinakbit din to mga kabayan. No? Kita nyo? Hindi ako nawawala ng pang-ulam. Pa rin to, oh. Ayun. Minsan mga kabayan, hindi ko nakikita lahat. Ayan, oh. Hmm. Ay, pusa. Naku, nabunot lahat mga kabayan. Nabunot lahat yung sanga, sayang. <laughs> Pati tuloy maliit na nakuha natin, na-harvest natin. Yan, nakakarami na naman tayo mga kabayan, oh. Yan. Kunin natin yung nasa kapitbahay ko. <laughs> Yung lumipat. <laughs> Sayang din mga kabayan, kunin natin. Yan, nangapit bahay na naman tayo mga kabayan. Kasi open naman siya, wala namang gate itong ano niya eh. Yung pagitan namin, ayan, kukunin natin. Sayang mga kabayan, ha. Yan oh, ang dami oh. Oh. Hindi mo kukunin yan, pang ulam din yan mga kabayan. Yan oh, sayang oh. Huh. May pang ulam na naman uli ako.
Naku, <laughs> nalaglag na naman mga kabayan. Ba, may, nahu-, may naligaw na chicharo mga kabayan. Ayun oh, dalawang piraso nga lang. Yan, chicharo. Ayun mga kabayan, yung na-, nangapit bahay kong gulay oh. Ayun oh. O, di ba? Sayang. Ayun oh. O, ayun pa mga kabayan oh. Yan mga kabayan. May bunga dito. Ayan oh, maliit. Kuhanin na natin. Yan. Pang, ay, panggisa, panggisa nahulog mga kabayan. Ayan, pang-ulam. Panggisa mga kabayan. Meron pa dito. Ayan pa oh. Huwag na muna. Sobra-sobra na tong isang to. Ayan pa oh. Naku mga kabayan, kahit dalawang araw hindi ko pa mauubos tong gulay ko. Ayan oh. Kita mo. Ulam na naman. Basta't masipag ka lang mga kabayan, hindi ka magugutom. Ayan mga kabayan, nagtatago yung mga gulay ko. Ayan oh. Tagong-tago yung bunga no. Ayan oh. Kita nyo, ayan oh. Ito pa mga kabayan. Saan ba yun? Ayan. Oh, di ba? Pang-ulam. Dami ko pa palang beans. Naku, ayaw pang pa-harvest. O, ayan pa mga kabayan, oh. Isang puno lang to. Ang dami niyang bunga, oh. Oh. Wala na ba? Ito pa, oh. Ayan mga kabayan. Ito pa. Ayun pa. Wala mo, nakarami ako ng beans. Ayan, oh. Dami mga kabayan, oh. Yung kasing ampalaya, ginagawa ko ng binhi mga kabayan, eh. Kailangan ko yung buto pang dahon ko next year. Para may dahon na naman uli ako. Ayan pa mga kabayan, oh. Pang ulam pa. Ano ko may nag... Ano ba yan? Ayan. Nagtatago mga kabayan, oh. Ayan, oh. Naku. Ang hirap kuha nga pala yung mga ampalaya ko dito kahit papano.
Na may
Yan. Pang ulam din yan. Ayun pa, oh. Ay, naku, may isa pa dito. Matanda na siguro to. Ayan. Naku, wala na palang laman.
Ayan, may mga dahon ng sili ko. Ang ganda oh. Ako, nag-winter na mga kabayan, hindi pa namunga yung sili ko. Yan, nakapagluto na tayo ng tuyo at dilis, daing, at may panggulay na rin tayo mga kabayan. So, yung kamatis, igigisa ko na lang yun, na-harvest ko nung makalawa pa. Ayan, so, hindi tayo nawawala ng pang-ulam mga kabayan. Nakakatuwa talaga. Naku mga kabayan, nakalimutan kong mag-harvest ng panglagay ko sa sinigang. Pagtsatsagaan ko na ito mga kabayan, kahit nalatak lang, latatak na lang tong gulay ko, pangsahog din. Yan, magsisigang tayo. Yan, kita mo naka-harvest pa ako. Huh. Kunin natin yung mustasa. Eto. Kalain nyo, may dahon pa yan. O, ayan o. Organic pa yan mga kabayan. Mm. Yan, eh. Yung palang sinigang na bangus, wala pala akong panggulay. Yan. Uh-huh. Mm. Yan mga kabayan, may pangsigang na tayo. Ayan. So, okay na yung mga kabayan. Kasi hinarvest na ng kapatid ko yung kamatis nung makamala-, makalawa. Ang dami ko na harvest, no? Yung, yung nung makalawa mga kabayan, hindi ko na binidyo yun. Yung, yung kapatid ko, nag-harvest din. Kaya lang mga kamatis naman ang hinarvest niya, madami-dami rin. Pinaghatian pa nga namin eh. So, kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag niyong kalimutang mag-like at please, huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Salamat!